Good day sa lahat. Kung umaga nyo napanood ito, good evening naman po. Kung gabi nyo nakita ang video na ito. Uh, welcome to my channel, Apollo Manlawe. Huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe o mag-like sa ating channel. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang video ni Ma'am Karen Davila kung saan nagtataka siya, paano nakapanalo si Congressman Marcoleta? Saan galing yung kanyang mga boto? Yun din yun ang pinagtataka siguro ni Attorney Larry Gadon. Saan kukuha ng boto si Congressman Marcoleta? So sa kanyang interview, ang kausap niya ay si Senator Bato Dela Rosa, kung saan sinagot siya ni Senator Bato na mula sa Iglesia ni Cristo at mula sa mga supporter ng ating Pangulong, dating Pangulong Duterte. So ganun ka-straight yung sagot na talagang sa, sa totoo lang yun naman talaga.
Ako, may tanong ako sa inyo, Senator Bato. Al- Hindi naman kayo analyst, pero baka you can give me an insider. Paano nanalo si Rodante Marcoleta? That's interesting. I mean, he was the dark horse of this race. Yes, he is pro-Duterte, pero of course, Mindanao and Visayas carried him. He was in the top three, top four of those regions. But no, no survey really saw him. No survey put Marcoleta in the top twelve. Lagi siya nasa outer, right? Eh nalampasan pa niya si Imee Marcos. How did he do it?
Ang alam ko, Karen, no, ah, yung mga, ah, I don't know ha, if I'm correct, pero narinig ko lang, yun naman mga Iglesia ni Cristo ay hindi sumasali sa survey.
Mm, sure.
Hindi so yung mga survey-survey na hindi sumasali. So their votes are, uh, their solid votes uh, were not counted in the surveys. At saka, yung, yung
Mm-mm. Pero two point eight ang Iglesia. two point eight million. That's not, I mean, it's a big bump. But mataas ang boto ni Marcoleta eh. So pina, he's more than...
hindi, oh, hindi lang naman Iglesia ang sumuporta sa kanya. Yung, yung maka Duterte na mga tao, uh, sumuporta Visayas at Mindanao, sumuporta sa kanya.
Mm. Mm. Mm.
Makita mo, after Bong Go, Bato, next is Marcoleta kaagad, di ba?
Mm.
Makita mo sa mga result by region, sa Mindanao, sa Visayas, Bong Go, Bato, Marcoleta kaagad.
Yes, yes.
So, doon siya nakakuha ng malaki-laki sa support ng Duterte uh, loyalist.
So tingnan lang natin sandali. Pasadahan natin yung sa A R M M.
Anong posisyon ni Marcoleta sa A R M M? So, tingnan natin. Maguindanao del Norte, si Marcoleta ay fifth. Sa Lanao del Sur, si Marcoleta ay third. Sa Basilan, siya ay fifth. Sa Tawi-Tawi, siya ay fifth. Sa Maguindanao del Sur naman, siya ay third. Sa Special Geographic Area naman ng B A R M, si Marcoleta ay nasa sixth place. So sa B A R M area, ang pinakamababa niya na position is six. So malaki ang boto na naibigay, naibigay ng B A R M sa kanya. Panoorin naman natin ang boto na binigay ng Region twelve kay Marcoleta, itong Socsargen. So unahin natin sa South Cotabato. Si Marcoleta sa South Cotabato ay third place, two hundred one thousand two hundred twenty-seven votes. Ang Socsargen po ay binubuo ng South Cotabato, Cotabato Province, uh, Sultan Kudarat, Sarangani. So, natapos na natin ang South Cotabato. Tingnan naman natin ang Cotabato Province. So, anong place si Marcoleta sa Cotabato Province? Yan lang, hanapin natin. Sana yung Cotabato Province dito. Ayan. For Cotabato Province, si Marcoleta ay nasa number three, three hundred sixteen thousand four hundred thirty-one votes. So, dalawa na tayo. South Cotabato, number three. Cotabato Province, number three. Puntahan natin ang Sultan Kudarat. Ito yung pangatlong probinsya ng Socsargen. Okay, Sultan Kudarat tayo. ninety-nine point seven two percent transmitted as of this time. So most likely ito na. Sultan Kudarat, pang ilan si Marcoleta? Third place, one hundred eighty-four thousand one hundred thirteen.
So, ganun kataas si Congressman Marcoleta sa Socsargen. Ngayon, pupunta tayo sa Sarangani, ang pang-apat na province ng Region twelve. So, Sarangani, ilan? Number four si Marcoleta, eighty-nine thousand ninety-four votes. Tapos may isa tayong independent city, ang General Santos City. Tingnan din natin ang Gensan. Sana yung Gensan dito, ha? Mm-hmm. Taas natin, taas, taas. Yan, independent cities. Yan na, Gensan. Click Gensan, please. Uy, umakyat. Yan, click Gensan. one hundred percent transmitted. So, pang ilan si Kong Marcoleta dito? Third place, one hundred thirty-seven thousand six hundred twenty-seven votes. So, ganun kataas ang pwesto ni Marcoleta sa Region twelve at sa B A R M area. Kaya hindi nakakapagtaka, pero kanino galing ito? So, ang Iglesia ni Cristo bumoto kay Marcoleta. Ang mga kamag-anak ng Iglesia ni Cristo na hindi Iglesia ni Cristo, malamang sumama rin sa pagboto kay Marcoleta. Ang mga kaibigan ng mga Iglesia ni Cristo, sumama din sa pagboto kay Marcoleta. Ang mga supporter ng dating Pangulong President Rodrigo Roa Duterte, bumoto rin kay Marcoleta. So sa dami ng bumoto sa kanya, kaya nakakuha siya ng ganito kataas na posisyon. Parang sixth yata o seventh position na sa ngayon. So, ganun po. Yun pong binabanggit na tawag nito, na, na data ng P S A, tama po yun sa panahon yun. Kung titingnan natin kailan ba nila binilang yun, matagal na panahon na. So ngayon, every year, maraming nadaragdag sa iglesia, maraming nagpapabautismo sa Iglesia ni Cristo. So, yun ang istorya kung bakit marami ang bumoto kay Congressman Marcoleta. So have a nice day. Please don't forget to like and subscribe to this channel.